Welcome back po sa ating channel. Nakakabigla, Kris Bernal isiniwalat ang totoong nangyari sa kanya pagkatapos niyang manganak. Anak nito isinapubliko na, alamin ang buong detalye. Kris Bernal may pa-face reveal kay Hailee Lucca, ibinahagi ang kwento sa likod ng pangalan ng anak. Opisyal nang ipinakilala ng aktres na si Kris Bernal at ng asawa nitong si Perry Choi sa madlang people ang kanilang panganay na si Hailee Lucca. Sa kanyang blog ay tuluyan nang ang inilantad ng aktres sa mga netizens ang kanilang napakagandang baby girl. Bukod rito ay ipinakita rin sa blog ni Kris ang behind the scenes ng photoshoot ng kanilang Little Sunshine. Ibinahagi rin niya ang naging journey ng kanyang panganganak noong August fifteen kung saan sumailalim siya sa cesarean section delivery. Chika ni Kris, hindi agad nila ipinaalam ang pagkakapanganak kay Hailee dahil nais nilang sulitin ang mga unang araw kasama ang kanilang Little Sunshine. Nag-open up rin ang aktres sa kanilang bagong journey ukol sa pagiging first-time parents at mga bagong miyembro ng hashtag Team Nasleep. Say ni Kris, siya ang in charge sa pagpapabreastfeed habang si Perry naman ang bahala magpaburp sa anak. Ibinahagi rin ng aktres ang pinagmulan ng pangalan ng kanilang baby girl. Hailee Lucca, inspired by the word, Hallelujah, that means, praise the Lord. My child is a manifestation of God's divine love, and I am forever thankful for this blessing, say ni Kris. Pagpapatuloy pa niya, additionally, I had an odd, excessive fondness, paglilihi, for N B A player, Luka Doncic, throughout my entire pregnancy, kaya bumagay din. Matatandaang noong August fifteen nang ipanganak ni Kris si Hailee at ipinaalam naman niya ito sa publiko noong August thirty. Samantala kitang-kita naman ang kasiyahan sa mukha ng mag-asawa na ngayon lang nila isinapubliko ang kanilang panganay na anak. Marami namang mga netizens ang labis na natuwa sa balitang ito, dahil kita mo naman sa mag-asawa na sabik na sabik sa kanilang anak, samantala isa nga sila sa hinahangaan ng kanilang mga tagahanga at maging ng mga netizens dahil sa P.